Lo.
Oh!
Kuya Jobert, anong ginagawa mo?
Eh?
Nagbabata-bataan ka ba?
Parak, ano sabi mo? Ba't ano ginagawa mo rito? Parang tanga. Alam mo, nagiging bastos ka na habang tumatagal.
Ganda naman yan ah.
Bakit ka nandito? Parang hindi ka nagsasabi. Kita mong may ano ako, tournament ako eh.
Eh, eh, saan?
May meron kaming motocross.
<laughs> Motocross.
Nakita mo ba itong bike ko? Are, nakita mo ba yan? Yan ang bagong... Nakita mo muna. Baka naiinggit ka kaya mo pinagtatawanan eh. Yan ang hirap sa iyo eh.
Ganda naman nito ah.
Ayan, pare, nakita mo ba yan? Yan ang, yan ang Super seventy-three, pare.
Grabe naman yan. E-bike ba yan? Super seventy-three.
Super seventy-three yan. Ah, nag-umpisa yan sa Super one. Ang dami ng version yan.
<laughs> Daming version.
<laughs> So, ito yung latest niya, prototype. Prototype yan. Ako palang pinadala nila kasi sa akin lang sila nagtiwala mag-drive ng prototype. Ito, kita mo.
Testing pa lang nila.
Kita mo kung ito ay uh, pwedeng, pwede dito mag-angkas ng limang tao.
<laughs> Habal-habal. <laughs> Nasa Canada ka, wala ka sa Samar. <laughs>
Naano mo na naman ako eh. Binabastos mo na naman ako. Parang ang gulo mo eh. Nagpapaliwanag ako, ba't mo kinuko, kinukontra eh? <laughs> Nang ewan ko sa'yo. Tinan mo, ganito to, lima. May anim pa nga minsan, kaya pina-extend ko. Kasi dito, fifteen.
fifteen?
fifteen na tao. Kasi laki ni, ano, Big Lay Baby Giant.
<laughs> fifteen na baby giant.
one, two, three.
<laughs> Ay, kasya.
sixteen. Kasya pala sixteen na Baby Giant.
Ka- kasya.
Tapos, Dre, ah, tumatakbo to ng um, hanggang apat ang cambio niyan.
Aya?
Apat ang cambio. Unang first gear, umabot siya ng twenty kilometers per hour.
Oo.
Second gear, thirty. Third, eighty. Fourth, one eighty.
<laughs> Kailangan ng lisensya niyan.
<laughs> Hindi. Hindi, kasi hindi siya mapapansin ng pulis. Yung palis na daanan ko, gumano lang siya eh. Parang alikabok lang eh. Tsaka, ano yan, may shock. Ilaw niya. Yung ilaw niya. Oh. Ito mo. <laughs> Oh, baka masilaw ka.
Ah.
Yan. Tapos eh, gusto mo umangkas? Yeah, angkas ka. Para masubukan.
Ayoko, mamaya na lang. Pag off cam na lang baka <laughs> matumba tayo.
Hindi, umangkas ka. Umangkas ka. Hindi, pwede ka umangkas. Eh, ano, may apakan yan. May step touch yan eh. Ano palagay mo? Halika, para makita mo.
Sige, wait lang.
Masyado mo ini-small yung bike ko eh.
Sige, sandali lang.
Oh guys, tinan nyo ah. Ito, pakita ko kung, papakita ko lang dito sa iyan na to kung,
Sandali, sandali lang ha. No, ang lakas humatak ah. Uy.
oh, ito, pakita yung preno. Brad.
<laughs>
Yan. Ha? Hindi pa pumipidal niyan ha.
So, hindi mo napapansin, nakaka one eighty na tayo.
Anong top speed mo? one eighty na 'to?
<laughs> one eighty, kaya lang ang sukatan nito, one dunk.
Ah, one dunk.
Isang dangkal kada isang oras.
<laughs> Isang dangkal.
Ito, guys, ayan o. Ito ba? Komportable ka ba?
Oo.
Ayan o, inaangkas ko rito asawa ko.
Abot 'to ng downtown.
Ayan, umaabot to ng ano, uh, seventy kilometers.
Uh-huh.
seventy kilometers ang full charge niya. So, nakita mo, pare. Yan, tinan mo. Dahil nga kasi ikaw, papunta-punta ka rito, hindi ka nagsasabi.
<chuckles>
Yan, tinan mo ang makina niyan. Pasadya yan. Yan yung ginagamit sa tangke.
Taki ng giyera?
Tangke. Hindi, tangke ng gas.
<laughs>
<laughs> Ang lakas mo tumawa, yan. Nakakaasar. <laughs> Oh, nakakaasar ka pero nakakamiss ka din dahil yung paa mo.
<laughs>
So ito, seven hundred fifty watts. Ha, watts.
Ang lakas.
Lakas. Pwede ka mag-ano dyan, pare, ang bilis niyan. Tapos ang cambio niya, eight gear.
<chuckles> Nadagdagan na.
Wala pa ako sinasabi. Paano nadagdagan?
<laughs> Oh, sige.
May sinabi na ba ako?
<laughs> Sige.
Ngayon pa lang ako nagsasabi.
<sighs>
Paano eight gear pinagsasabi mo? Nadagdagan. Parang dinagdag ko lang to. Tapos ang battery nito naaalis. Natatanggal yan.
Icha-charge mo 'yan.
Nacha-charge yan. Naakyat mo pag winter.
Ilang oras ang full charge?
Six. Six.
Ah, pwede siyang gamitin ng walang battery?
Pwede. Kung kahit nga nasa taas yung battery, gumagana yan eh.
<sneezes> Bluetooth.
<laughs> Sa Bluetooth. Di Bluetooth yung battery. Tapos, ang maganda rito, pwede mo siyang, pwede mo siyang i-program. Ito, Super seventy-three ang app. Ayan o.
Ko-connect mo siya sa app.
Ayan, yung app. Connect. O, connect mo siya ngayon.
Uh-huh.
Connecting. Pwede mo siyang, ayan o. Pwede mo siyang full power. Ayan o. Ayan, depende.
So, depende yun sa speed niya nun?
Ayan, so nasa ano siya, off-road siya. Nasa off-road. Ang bilis niyan, umaabot ng eighty. Pagka ganyan.
Oo nga, yung gulong niya, oh, pang winter pwede, eh.
Pang winter yan, ginamit ko nga yun sa ano eh. Mount Pinatubo eh.
<laughs> In-import mo pa.
Ay, hindi.
<chuckles>
Oo, oo, nag-iimbento. Hindi tayo nagsisinungaling ha. Tapos yung preno nito, de, sobrang lakas niyan. Maabot nga ako ng downtown, balikan eh. One fourth lang yung gas na, yung ano, battery na ano ko, bawas.
Nabawas?
Pwede pa to pagka ano. Tsaka to, Bluetooth, dahil Bluetooth nga to, pwede kang ano to, pwede to pag halimbawa diretso lang yung daan, pwede kang matulog.
Oh.
<laughs> Pwede matulog. May ano to, may autopilot.
Parang Tesla. Oo. Paano yung balanse niya?
Hindi ko rin alam, ayoko gawin kasi <laughs> baka malaglag ako.
<laughs> Parang si ano dyan, si Coco Martin ah.
Baka malaglag ako eh. Pero, syempre eh, Brad, nakita mo yung... Gusto mo, paandaran kita ng sobrang bilis.
Kaya nga kanina akala ko si Coco eh. Ko Coco Bantrin. <chuckles>
Guys, bus nyo ha. I-bus nyo, nagpapatawa eh. <laughs> Combat rin daw ako. Papa, dadaan, dadaan ko yung pinakamabilis ha. Idadaan ko.
Ah, sige, sige.
Yan, makita mo, pagdaan mo, pagdaan ko dito yung pinakamabilis yan. Full speed ko pababa.
Sige, sige. Ingat ka ah. Ikaw, nagbabata-bataan, no? Nasaan na? Wow.
Kita mo?
Wow. Yun ah.
eighty, one eighty na yun.
one eighty yun?
<laughs> one eighty.
Ang bilis ah.
one eighty rin na kontrolado. Yun yung one eighty rin na kontrolado. Pero one eighty, pero kontrolado.
Kontrolado lang.
Kung dito, pag ano ko, one eighty pero kontrolado. Yun yung one eighty na kontrolado.
Itong horn niya.
Ay, lakas niyan, Dre.
Oo nga.
Tapos, tinan mo naman may lalagyan.
Ah, digital din yung ano niya, oh. Speed niya, no?
Siyempre, alam nga namang, ano, ang tawag doon?
Analog, analog.
Analog. Wala kang analog.
Mas may free na din na ano, lalagyan ng magnetic yan.
Siyempre. Hindi magnetic. Kaya nga may goma, iyan eh.
<laughs> Akala ko magnetic, may S eh.
Ano ko, ang hina naman ng utak mo, iyan.
<laughs>
Magnetic, kaya may goma eh. Sabi mo, S.
Oo.
Hindi na ako nagagano. <laughs> Oh, ha?
<laughs> Grabe ka.
Tinan mo naman yan. Tapos may, may lock. Biyahe tayo. Ganda, oh.
Pero di pwede sa highway, no?
Pwede. Kaya nga, minsan, pagka ano, sitahin. Sitahin ng pulis.
Oo.
Kasi nga, naiiwan ko sila eh. Na ano sila, napapahiya.
<laughs> Napapahiya.
Napapahiya, napapakamot ng ulo. Ganun pa sa akin, pag dinaanan ko, sabi sa akin,
Oo. <chuckles> Hindi na maabutan.
mga ganun eh. So, ayan, Dre.
Ganda.
Gusto ko lang ipakita sa inyo yan na uh, ito nga. So, lahat yan customized.
'Pag okey na yung paa ko, scooter ako, e-bike ka.
<laughs> Alam mo, alam mo guys, si Ian, nakaka-, nakakalimang vlog na kami yung paa niya, hindi pa rin okay.
<chuckles>
So, kung may doktor dito nakikinig, gusto niyo tulungan yung kaibigan nyo, kaibigan ko, naawa din ako rito eh, kahit, binab-, kahit ganyan magsalita yan, mahal ko yan eh. Kaya lang nakakabwisit yan eh. Kung nakikita niyo lang siya mag-camera.
<laughs> Grabe ka.
<laughs> Kabawi ako guys, ganyan siya mag-camera oh. Guys, kung may mga doktor dyan, payuhan niyo naman yung kaibigan ko.
Yung gout.
May gout siya eh. Yung gout niya, five week, five months bago mawala eh.
<laughs> Tagal.
Grabe kasi kain-kain siguro to ng munggo eh. So guys, ito na ang Super seventy-three. Kung gusto niyo makita yung mga, makahanap kayo ng ganito.
Saan mo nabibili yan?
Nabili ko yan sa ano, sa dollar store.
<laughs> Dollarama?
<laughs> Dollarama. Dollarama, may libre tsinelas pa nga yun, tsaka kumot eh. Yan, pagka ano. Tapos ito nilalagyan ng tent. Nalalagyan ng tent to. <laughs>
May o Camping, camping bike.
Camping bike to, may tent dito. Tapos dito may stove.
Baby giant nga.
Pwede magluto dito eh. Pwede magsaing dito, dito. Isusindihan ko.
<laughs>
Saingan to, tsaka ihawan to. Kala mo ito, yan oh. Nakataka ko anong purpose niyan.
Oh.
Ihawan yan ng liempo.
<chuckles> Ah, kaya may ganyan sa grill 'no?
Grill yan eh. So, yan na nga guys. So, ito helmet ko.
Ganda, ah.
Tigas to. Ginagamit ng mga piloto to. Kasi nga, pagka, di ba, pagka, tignan mo, bawa, tumatakbo ako ng twenty, one twenty, doon ka.
Oo.
Takbo ko ng twenty. Pagka tumakbo ako ng one twenty, ganyan. Ganun katibay.
<laughs>
<laughs> Ganun katibay yan. So, kailangan pag may helmet ka na ganito, testing mo, ganyan katibay yan.
<chuckles> At least hindi ka maano 'no?
Hindi ka maano, pero masakit ah.
<laughs>
<laughs> Medyo may kati ah. Makati ah.
Gusto mong kamutin.
Nagtatawa ba ako?
Hindi, ano yan, eh, testing natin yan, eh.
Kati.
<laughs>
Kati.
Kasabay na yan nung binili mo?
Oh, medyo may presyo to. Si ano to? Si Koot.
May sticker ba yan na yung sa Pilipinas?
Si Koot. <laughs> Ay, ito.
<laughs> Yung sa Pilipinas yung hindi chine-check ng mga L T O.
O sa Pilipinas. Hindi galing sa Pilipinas to. Parang i-small mo ba ako? Matigas gamit to ng mga German.
Ah.
Binaril nga to eh. Gamit ni Captain America.
<laughs> Shield.
Pag halimbawa may away, ganyan mo to, hindi ka tatablan. So yan guys, gusto ko lang pakita sa inyo ang aking e-bike. At uh, one of these days, mag, uh, magbablog kami ni Ian gamit niya yung scooter niya. Saka to, iikot kami rito. Papakita namin sa inyo. So guys, bago tapos ang vlog ko, alam nyo na ba yung bagong hassle-free na app sa padala, mga nagpapadala sa Pilipinas, mga mag-anak natin, mga mahal natin sa buhay sa Pilipinas, mga kaibigan natin, mga anak natin, mga mga nangangailangan mabilis, yung mga mabilis na padala sa Pilipinas. Alam niyo na ba yung tap tap, tap tap, send! Zero fee sa bank at mobile wallet transfer tulad ng GCash at Maya. Kung cash pickup sa Cebuana, Palawan o M L, minimal lang, three dollars and forty-nine cents. Gamitin nyo lang ang promo code KuyaJobert para may libre kayong twenty dollars sa unang padala.